Bibigay
Mahilig batang yan sa panggabi.
Ito na nga ka-hunter at nakarating tayo sa
sa kanya. Kailangan nandito yung ano, maiksi ang
Ito yata, eh, bigay mo pa da.
kubo ng lolo ni
Noon eh.
Oh, yan.
Jeric, ano, na kausap natin at yung sabi ng
Itong kauna-unahang bigay yung nakita kami doon. Binigyan ko ng patake.
Hanggang ngayon naman hindi nakakahuli batang yan eh.
kanyang lolo ay napaka hilig daw talaga sa gubat itong si Jeric kahit bata pa.
Nakahuli daw ho yan. Kailangan kanyang tambang ay maiksi.
So yan,
Maikli nga.
Maiksi ho eh.
antayin na natin yung aming
Ay
Maano yan?
kwentuhan dyan.
ang paltak niya. Ay, alam niyo ba yung kamuning?
Masyadong mababa.
Kamuning na kahoy. Yun ang magandang ano, matigas ho yun eh. Ginagawang parang ganyan ho ang dahon na medyo mabilog lang dyan na maputi. Ganyan ang dahon. Ah, ang tigas ho noon. Ang kanyang katawan naman maputi. Yun ang ginagawang mga puluhan ng martilyo eh. Mga palakol.
Kinukuhan ko yung ano yan, yung pang puluhan palakol ang dahon parang bayabas.
Ang ano, bayabas ho.
Parang bayabas ang dahon. Walang tigas naman talaga. Ginagawa pa.
Ah, basta matigas ho. Ay, ayos yun. Yung ano.
Ginagawa ko pabalda sa palakol.
Pangati.
Sa ano yan, sa
Ito si Direk, ito daw yung pangati niyang oh.
Tres.
Kaganda. Ano ba to? Parang palahi eh.
Hindi ho, nahuli ko, nahuli yan sa silo.
Nahuli mo? Eh, ba't eh, walang tali? Mabait na.
Mabait-bait na ho yan, hindi na ako gaano pagaspasan.
Ay, dapat eh, huwag kang pasigurado kasi dapat may tali. Kasi minsan nagugulat yan eh, kahit mabait eh.
Wala, ganyan lang tambang yan. Gawa ko lang rin.
Ayan na, ayos din naman eh, sa tambang eh. Oh. <laughs> Yan ano lang, ano. Anong tinakot nito? Maganda.
Sama-sama po.
Hindi pa kasi nagtatalok yan.
Pero maamo na. Nagpakumplito na lang ng ano, balahibo.
Baka lugon, kaya hindi nagtatalok.
Oo, oh, pero ito ay ano lang, papagulang na lang. Sa amo eh. Saan nakalagay yan?
Ah, silong.
Saan mo nilagay? Ah, doon sa may silaw. May tali daw.
Katambang lang lang lagi.
Ito yung ano, si Ay, oh.
Ano si ayan?
Ayan, yung si Ay talaga. Kailangan mo na ng paltak na, habaan mo ng paltak mo.
Maikli nga ang gawa niya, paltak.
Dapat mga ganyan.
Sabi ko ni Justin yan, isang tangkal lang daw ang laki.
Mga kagayaan.
Hindi.
Mga kagayaan.
Huwag kang maniwala doon. Kasi ito, yung mababa lang.
Maikli nga yan, ibabaon mo pa eh.
Baon na baon na eh.
Kasi minsan, alam mo ang lagay minsan, papalo yan. Tatama yung kanyang dito sa milangwayan. Dadapa itong ano mo. Dadapa yan eh.
Sa kapag palo niya nalipad eh.
Pag kailangan yung baon mo maigi para siyempre, Tibayan mo para hindi dumapa.
Lipad.
Pag dumapa kasi ay mo hindi na kawawa ang pangati mo noon.
Ano go ang taas pag ano sa ano si ay anong taas?
Taas lang.
Pag lalapag ano.
Ano kagayaan?
Oh, maganda. Maganda sa siya ay mataas.
Mataas oh.
Okay sa mababa.
Dahil pag salpok na nalipad dyan eh, pag sumalpok.
Oo. Sigurado yon, shot yun. Kasi pag mababa, eh, ano yan eh. Mapaibabaw sa ano eh.
Mahirap.
Sa si ay, makahuli hanggang sa pag pumasok na sa loob ng ligaw, <laughs> magagaruting yan ang pangati mo.
Ay na. Nakikita mo naman mga nasa YouTube na matataas ang kabit ng kwan eh.
<laughs> Oo. Tingnan mo yung CM mo kung ayos ang kaya ang paggawa.
Ay pagsalpok doon eh.
Sana yung nangyari ni Justin na ano.
Hindi din eh.
Tingnan ko nga.
Iba yung maganda yung
Ay, lobat na. Ang aking ano. Ito naman ho, ano yan.
mga nakikita kong kwan ngayon eh, si ay ibang style.
Ito, yung ano yun. Ito.
Tusok lang gayan nga, pero mahaba ang kuwan.
Ito ho, yung butterfly na si Ai.
Mahaba ang kanyang
Oh. Ito ho, yung punusok na.
kuwan, pantusok.
Yun ho ay,
Mataas kagayaan ah. Taas nung pag naitusok.
na may ano din naman eh. Oh. May tawag dito. Pangdulo.
Ikaw na rin nakagawa niyan.
Alin ho?
Yan.
Ay, hindi ho.
Pagawa mo.
Hindi ko alam kung saan galing yan. Ni, ano.
Ay.
Hindi ho ako nagawa ng mga ganyan. Lalo na may mga pangdulong ganyan, hindi yung ganito. Kasi yan na yan eh. Minsan ho kasi pag naka ano, sasagabal dito. Dito. Sino may gawa nito, Toto?
Si Justin din ah.
Si Justin. Ah, ito yung kanyang gawa.
Marami na ho yan huli kaya sa kanya. Bago kuhanin ni marami na yung huli.
Marami na huli. Buklatin mga Toto. Tingnan natin.
Marami na ho din yung baliwil ko kaya hindi ko ginagamit ka ano.
Siya, sabi niya, siya. Nahuli niya. Pero yung ikaw, hindi pa nakahuli dyan.
Marami na din. Wala. Hirap mga huli.
Nakita mo yung Papa Dustas?
Wala, nasa kala Lolo Paulo daw.
Paulino.
Hmm?
Paulino.
Paulo. Haba ng pagkagudjir na rin. Ewan ko lang si Papa kung makakahuli.
May pangdulo din pala yung kanyang ano, mga may pangdulo.
Ay, andyan kasi Apollo.
Nakahuli Lolo ng inay na nandun. Paulo. Ay, oo, andyan dyan ako.
Bihirang pumunta yan sa kanyang kulungan.
Malaki yung mga mangga na dito, ano?
Ano?
Hmm.
Yan, B-type din. Kanya. Kailangan ang kanyang connecting rod ay palagay ko ito ay ano.
Tubo? Tubo?
Ano yung PPR? Yung PVC ang PPR. Yung sa PPR.
Ano siya ito?
Diamond yan, B-type. B-type. Ba? Ayan ang mahirap dito, kita mo.
Ano kasi yan eh, nakaruktong na sa dalawa.
Tingnan mo, nakapulo pa to.
Nakalagay din.
Oh, yan.
Nasabit.
Yan ang sinasabi na mahirap, mahirap ano.
Ay, ayaw nga din ng ano, isang ano lang. Kaya nga dinalawa ho yan. Ginawa ng ano, B-type.
Pagka hindi ka ano dito yan, hindi mo masilo, ay nagkanta silo na sa kanya. Dito ka magtatagal eh.
Pag nagbuhol-buhol.
Oo, nagkabuhol-buhol yan oh. Yan.
Pwede kaya ho rin siya inari din eh. Sa paltak na rin, hindi.
Palitan mo na yung ano mo, yung paltak mo, habaan mo.
Ayo, pwede.
Eh, kung nakita mo yung aking paltak eh.
Hindi ko nakikita paltak na.
Maikli nga ang paltak na yan.
Mga ganito kahaba ang paltak ko.
Mga dalawang di pa, ay dalawang tangkal.
Oo, ganyan.
Dalawang tangkal.
Yan, ganyan kahaba. Oh, ano dito?
Dalawang dangkal mo nga.
Dalawang tangkal nga.
Nagkabuhol-buhol.
Sabi na sa iyo, maikli ang gawa mong paltak na yan.
Maikli ang gawa mo niyan. Kasi nga eh, buti kung unang salbok mahuli agad, eh minsan tatama yan.
O rin eh.
Sasakyan na ng wire mo, babagsak yan eh.
Ariyo patakan.
Maiksi lang ang kanyang ano. Maiksi ang kanya.
Gaya lang din kay Jobin eh. Sa kuya ko.
Kita mo yung gawa.
Ay na lagi kong kasakas.
Tingnan mo yung gawa, oh. Oh, hindi pulido ang pagkagawa, oh. Yan, oh. Kawang eh. Oh. Tingnan mo yung gawa ko. Buklatin mo. <laughs> Dito kasi na malalaman na hindi pa talaga biyasa ang manggagawa ng CI.
Hmm.
Oh.
Ako nag-aaral pala ang yata eh.
Kasi dito makikita mo yung ano yun.
Hindi maigting ang
Yung hindi pulido ng paggagawa ng kanyang kapitan ng tainga. Connecting ring. Yan oh. Kawang.
Tingnan natin ako ng CI.
Tingnan mo. Hindi ako gumagawa ng ganito.
Ano to?
Yung may mga dugsungan. Nalalagot to eh. Pagka matagal na.
Minsan dito yan nalalagot. Dito sa ano.
Ano, are, isang ano lang din? Are.
Oh. Tingnan mo ang gawa niyan. Yan oh. Oh. Walang makita kang butas niya. <laughs>
Kay Justin, ang lalaki ng butas eh.
Oh, pantay yan. Parehas ang butas niyan. Yan, standard. May medyo may pito. May sukat kasi yan.
Sandi pa. Ah.
Ay, maganda.
Sabi kasi.
Ay, maganda, sandi pa.
Yan, standard yan. Isang di pa talaga, 170 yan eh. Hmm. Kita mo naman ang mga ganito niya. Wala kang makitang mga bukal yan. Oh. Naka, ano yan. Tsaka dito na lang. Ang hirap nang gumawa <laughs> ng ganito.
Oh.
Ano, are, isa lang ang paggagayin nila, isa lang ah.
Oh, isa lang.
Ah.
Ganyan mo yan. Ito mo muna. Tambang mo sa gitna niya. Tapos dito.
Respeto lang yan.
Tapos,
Pagtambang mo, unahin mo sa gitna. Itong gitna. Bago pag una sa gitna, tambang mo ito.
Dulot-dulo.
Tantyahin mo na. Hahatakin mo dito. Hahatakin mo dito sa gitna.
ah, katulad, may ano ako sa inyo, may video yata
Oo, oh, hahatakin mo dito. Kaya magkaganyan yan. Dito.
Diamond.
Parang diamond yan. Pwede rin. Kaya itong sinasabi mong kagandahan kasi yan. Hawak mo yan. Pwede mong i-close yan. Nakaganyan yan eh. Itong panghatak niya na yun, di ba?
Ah.
Unahin mo ito, tapos kabilaan yon. Tatlo. Hahatakin mo ito ng kanyang, ano, yung may panghatak dito. O, kita mo, ano na. O. Kung gusto mo namang may open, ito, ay bukasan mo.
Kahit pa triangle lang eh. Pa-triangle lang yan.
Kahit saan to.
Kaya bukas yun.
Kahit pwede dito, dito mo lagay. Pwede dito ang lagay.
Bukas lang yun.
Yung pangkabig, kakabigin mo dito. Lakasan mo para tumayo ng gusto kasi pagka medyo hindi mo inunat, tutumba yan eh. Lakasan mo. Yan. Kailangan ng ano dito, nakalihis ng ganyan. Ang ukit mo. Ah, ganyan. Pataas. Dito mo siya lalagay sa ano. Natama-tama lang itong ano niya. Langwayan. Ito maluwag to eh. Kailangan tama-tama lang yan na ano. Kasi iikot yan eh. Oh. Kailangan ang gitliin yan, ganun kalaki para hindi siya gaganyan. Katulad nito, naikot yan eh. Para hindi siya makaikot. Yun yung ano niya, time. Yan. Pagka nakita ng mga ating ano yan, magtatanong, sino may gawa nitong si Ay? <laughs>
Sa gandang eh, pag hindi mo pa inaihuli yan.
Nasa nalabuyo naman niya kung sila ilalaban.
At saka eh,
Meron naman kasing hindi nilabuyo yung nalaban. Haba, ano ka yun?
Ang tali.
Saan ay tali pala yun?
Yan. Alam mo bang pag-ikom niyan? Dalawa-dalawa.
Dalawa ho yan? Dalawa-dalawa?
Dalawa-dalawa ang pag ganyan, ganyan. Oh.
Ba?
Ganyan ang pag-ikom niyan.
Di ako marunong ko yun.
<laughs> Oo.
Dalawa lang ang kuwan mo eh, dampot, patapos iikot mo.
Oh, yan oh.
Oh.
Mm.
Ah,
Dalawa, yan oh. Ano mo yan? Dalawa. Oh.
Kaya pala hindi, walang ano, walang sabid.
Oo, walang gusot yan.
Dyan. Hindi yan kagaya doon na ano, sasabid yan.
Maluwang.
Mahirap pag ano kasi malambot masyado ang ano yan. Oh, tama, ikom na.
Ayos na.
Kaganda yung sa imo.
Pag hindi mo hinuli ang gandang iyan eh.